Imbes na magsilbing huwaran at kumita ng marangal mula sa isang tapat na trabaho, ngayon ay nahulog sa kamay ng batas ang isang aktibong pulis na sangkot sa pagbebenta ng iligal na droga. Si Pol Montibon magbabalita.
Sa food chain na ito sa bahagi ng Roxas Boulevard sa Pasay City, nagkabulagaan ang mga operatiba ng District Drug Enforcement Unit, Southern Police District at target ng buy-bust operation. Ang suspect, isang aktibong pulis na naka-assign sa Angeles City Police Station, Central Luzon. Modus nito ang magbenta ng iligal na droga, pero bahagi pa ng investigasyon kung saan kinukuha ng police suspect ang nasabing droga. Sa nasabing operasyon, kinilala ito na si Police Corporal Michael Mones Buyan, lalaki, trenta y siyete anyos, may asawa at nakatira sa Pangasinan. Ayon sa pulisya, itinuturing na isa sa mga high-value individual si Buyan na nahaharap sa kasong paglabag sa Section five at Section eleven sa ilalim ng Article two ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kakasuhan rin si Buyan dahil sa paglabag sa Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at sa Omnibus Election Code sa gitna ng umiiral na nationwide gun ban. Bukod sa mga drug items, nakumpiska rin kay Buyan ang iba pang non-drug items gaya ng buy-bust money, black sling bag na may lamang Android phone, Oppo cellular phone, holster, Glock seventeen na may serial number na P N P zero four three five eight, magazine na may lamang labing-apat na live ammunition, weighing scale, posas, P N P I D at iba pa. Agad na isa sa ilalim sa inquest proceedings ang police suspect para sa dagdag na impormasyon sa kinasasangkutan nitong kaso. Bigo pang nakapagbigay ng pahayag ang pinuno ng P N P Police Regional Office three at kasalukuyang tagapagsalita ng P N P na si Police Brigadier General Jean Fajardo. Bagamat sa ilalim ng umiiral na batas ay mahigpit ang babala ng P N P sa mga tauhan nito na mananagot ang sinumang masasangkot sa iligal na droga. Hindi lamang ito ang unang beses na nasangkot ang ilang kapulisan sa iligal na gawain, kasama na ang kidnapping, robbery with homicide, rape at marami pang iba. Ang pagkakasangkot ng isang aktibong miyembro ng P N P sa bentahan ng iligal na droga ay nagbigay diin sa patuloy na pagsubok sa integridad ng mga alagad ng batas. Sa kabila ng mga pagsusumikap na itaguyod ang kaayusan at kaligtasan sa bansa, may mga pagkakataon ang mga miyembro ng ahensya mismo ay mahihirapan sa pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Habang isinasagawa ang mga kinakailangang proseso at investigasyon, patuloy ang pagtingin ng publiko sa kung paano ang mga kasong tulad nito ay matutugunan para mapanatili ang kredibilidad at tiwala sa mga institusyong may tungkuling mapanatili ang kaayusan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, S M N I News.